Hello. Hello po. Hello po guys. Pa, ma, hello po guys. Hello po guys. Welcome po sa pinibagong video natin. Maglalaro po tayo ng ng Murder Mystery two.
Ito ni
Kasama po si Sigma Ezra. Pwede din tawagin na Mister Ezra. Tayo na po mag-start sa video natin. Ah,
Magawa ka ng Santa Claus.
gulay. Ah, makita ta. Ah, sakit! Uy, alam ko ni Murderer.
Sino?
Bun, bun, bun! Yun na yun, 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 yun. Nakita ko to siya. Sasabihin ko sa iyo. Kita ko ni Murderer. Yun, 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 yun. Yan o! Ayan o, yun, naka-black yun. Yeah! Sir, karma ka. Meow, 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 meow.
Mister S.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Okay guys, share with tayo. So, may nag-join po sa atin. Si Mister Zia po. Si Mister Zia. Nag-join po siya. Siya po ay nasa Infanta. Ako po ay nasa Panukulan. Andito po si Z, Mister Zia. Pakita ko po sa inyo.
Kailangan.
Gulay. Saan po siya? Ay! Papakita. Ito po, Rara. Ito po si Mister Zia. Nag-join po siya.
Sumayaw tayo.
Lagot. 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 Sarap, papatay muna kita, ha? Hmm?
Mamaya kukuha pa ako.
Saan mo?
Ay, wag mo. Ako, papatay mo.
Ah, sakit. <laughs> Nakasakit.
Ako sa Ala! Ezra, hindi ko naman naiso. Gumatay. Carter. Dito.
Hala! Hala! Nalipad na siya!
No.
Ay!
Tong tong. Maga. Magulay. Magulay. Po, nanalo po tayo. Let's go po. Yes, sir. So, dito na lang po matatapos ang video. Mag-subscribe na po kayo para sa part four ng M M two. Bye.